Ika nga yung maitatanong pa na gusto malaman ng tao. What I'm trying to say is that at that short of time that I was sitting there as a resource person, ako yung may, I was the one who had the longest, experience dito sa panggobyerno. I was a prosecutor, then I was a vice mayor, a congressman, and then presidency. Ako yung may maraming experience na nadaanan. Yung pinaka-importanteng nakatulong talaga sa akin, yung pagka-abogado ko at naging prosecutor ako. Medyo, hindi naman sa pang nagyayabang ako, pero kapa ko talaga yung crime and criminality and criminals. Mabutit nalaman ng buong sambayanan Pilipino na talagang hardline. Hindi naman ako galit. Yung sabihin mo na may galit kaagad ako sa puso ko. Hindi yon, but hardliner talaga ako. Kaya nga ako nagturo sa Police Academy. At hindi ako nagturo dito sa mga colleges and universities. Pwede naman sana dito lang ako noon. Kaya lang talagang sinadya ako na mag-travel ako ng mental pagkatapos ng trabaho ko sa hapon kasi gusto kong magturo sa mga pulis, pati sundalo. Ito, importante ito. Itapon ninyo sa labas, sa Manila and everywhere. Baka hindi kasi ako na kuha yung takbo ng utak ko. Kasi matagal ang tatay kong gobernador dito sa province of Davao. Wala pa itong Davao del Sur, wala pa yung Davao del Norte, Davao Oriental, wala pa yan. Isang Davao lang yan. Ang capital, Davao City. At matagal ang tatay kong gobernador, so isang probinsya yung hawak niya. Kaya kung pupunta siya sa Davao del Sur, hindi siya makapunta na ng Davao del Norte on the same day. At kung minsan pupunta siya ng Oriental, magsasakay siya ng barko ilang araw kasi Davao del Oriental yung facing the Pacific Ocean. Ganun kalaki ang Davao. So more or less yung isang malaking lugar, magulo yon. Hindi naman kaagad-agad, pero putukan dito, putukan doon. Kaya ako nasanay na nanonood sa tatay ko, yung kausap niya palagi, yung provincial commander, yung mga Philippine Army, provincial officer is yung sa police PNP. Kaya marami akong input sa buhay ko. At so galit talaga ako sa... Hindi ako galit sa isang tao lang. Galit ako sa lahat. Pati yung mga pulis, alam nila yan. Na mali is mali. Droga is droga. Hold up is hold up. Kidnapping is kidnapping. Kaya nga sabi ko, pag nagsalubong tayo sa isang kanto, magulo talaga. So, ganun.
Mayor, sabi ni Trillanes, may draft yung sa Senate hearing, yung mga statement mo na may draft na daw na nasubmit sa ICC. Anong reaction natin dito, Mayor?
Alam mo, kung maniwala kay ni Trillanes na bakla na yan, walang ginawa na kung hindi magdaldal. Huwag kayong hindi ko nga sinasagot eh. Kaya hindi ko sasagutin yung buwanan. Walang. Yan ang isang misteryo na may isang tao na bobo, bakit lumusot sa PMA. Hindi mo nakipaglaban sa Mindanao, walang ginawa ang ulol kung hindi magkudeta, gumawa ng kaguluhan sa bayan natin. Tapos ngayon, siya pa yung hero. Siya pa yung kala mo, you know, the idiot, itong si Trillanes, ano ang style ng buang na yan? Kung katabi ka niya at ayaw niya ikaw, pipinturahan ka niya ng itom para maging puti ang ulol na yan. Wala namang medal of valor, wala namang medal of merit. Tapos nagwala dyan sa... Alam mo, kung ako ang presidente nung panahon na yun, patay na yan. Kung ako ng presidente tapos mag-mutiny-mutiny siya dyan, matagal nang kasabay siguro ng ditong ibang cemetery.
Mahirap kay Nograles, ay kay Trillanes, akala niya matapang siya. Yung pagkaakala niya kasi sundalo siya, ay dumaan ng PMA. Malaki ang respeto ko sa mga sundalo. Sa PMA yan. Pero itong ulol na ito, at bakit nakasali niya, sumali niya yan sa inyo, siya lang may utak, siya yung may bayag. Nako, Trillanes, tumahimik ka na lang, wala ka nang ginawa. Wala ka nang ginawa sa bayan mo. You have nothing to contribute or had contributed to this country. Nag-umpisa ka, lumabas ka ng barracks, naggulo ka, binigyan ka ng amnesty, ngayon, ang bunganga mo, bunganga, bunganga keke. Kala mo na sundalo, putang ina. Maniwala ka, anong contribution niya? Anong nagawa niya sa Pilipinas para kung magsalita ka lang mo hero? What have you contributed to this country? May nahatid ka ba ng kapwa mo Pilipino na pobre na nihatid mo sa ospital? Inalagaan mo? Nagpakain ka ba dyan sa mahirap na tao sa Maynila? Hindi ka nga kilala sa Caloocan tapos gusto kang... Alam mo, pag tumakbo ka, Trillanes, sa Caloocan, doon ako magkampanya. Putang ina mo, doon ba ako makita? Doon kita babuyin. Talagang babuyin kita, talagang babuyin. At kunin ko yung mga istorya ng mga classmate mo sa PMA, pati yung sundalo. Doon ko sasabihin sa lahat, ito yung sinabi ng mga sundalo sa ulol na ito. Ang problema nito, ang misteryo natin is kung natuli ba itong animal na ito. Buang-buang mo, gago ka mo, sino ka.
Mayor, ngayong All Souls Day, bali, ano po ba ang mensahe niyo sa inyong parents considering ang mga nangyayari ngayon sa inyo? Opo.
Well, maybe <clears throat> sa langit naman siguro sila. I would like to assume or presume na sa langit ang tatay pati nanay ko. Kikita naman nila ang sitwasyon. At malapit na rin ako.
Matanda na ako. Kunting panahon ang kung makita yung katawan ko, dito na rin ako. Kaya sabi ko dyan lang ako. Sa isang kanto, tinuro ko nga kay Bong, dyan, para na hindi masyado ano. Yung mga gano'n na ano, because of my Chinese ancestry. Di ba alam ng tao siguro na may tuwa akong incheck.
Mayor, what can you say about dun sa mga nagsasabi na dapat din daw alalahanin yung mga naging biktima daw ng EJK?
Ba't siguro sa 100 may palpak siguro na isa. Tanong ko, ito bang mga pulis natin, mga buang ito? Kasi dumadaan ng psychiatric test. May psychological ano yan sila, examination. Hindi naman itong gago mga pulis ng Pilipinas, pulis ko noon na magpatay lang magpatay ng mga tao. Ang ibig kong sabihin, yung kayong pumasok talaga sa droga, hindi lang sa droga, hindi alam ng Pilipinas. Nung bago akong mayor, marami kidnapper, hold-upper. Nakita ninyo dito, kayong mga taga Davao, dyan, dinidisplay ko sa daan.